Yan, mga idol, maaga pa tayo nag-ano sa sapa. Ayan, hinuli tayong isda. Karpa. Dami. Lagay tayo ng lambat. Lalim ng sapa, mga idol. No. Aga pa tayo pumunta doon. Kung masipag ka lang dito, mga idol, sa probinsya, yun, oh. Ang lamig nga lang. Sulit naman ang lamig, mga idol. Gising sa umaga. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. May tilapia sa ilalim. Grabe, sobrang lalim. Andun yung panghuli natin, oh. Nalagpasan yung panghuli natin ng isda, hindi na natin makita. Pati yung tukod dito, hindi na natin makita. Yan, balsahin na lang natin yan, oh. Gamitan natin ng balsa na to. Yung balsa na kawayan. Grabe, sobrang lalim pala. Yan, baba muna ako, mga idol. Kasi wala tayong taga-video, eh. Yan, oh, sobrang lalim, oh. Yan, medyo mamaya pag may huli, mga idol, pakita ko na lang sa inyo. Baba muna ako. Sobrang lalim. Lumalim sa nang lumalim, di kaya kahapon na ano. Di gaano malalim. Kaya natin languyin. Pero languyin natin to, mga idol. Kahit malalim.